Alam mo ba na karamihan sa mga kaso ng atake sa puso at stroke ay maiiwasan? Kung naghahanap ka ng paraan para palakasin ang iyong puso at panatilihing kontrolado ang iyong presyon ng dugo, tingnan ang Heart Keep. Ginagawa ang Heart Keep sa mga sertipikadong pasilidad, na tinitiyak ang tunay at mataas na kalidad na bersyon ng suplementong ito. Binuo ng mga espesyalista sa cardiology, nagtatampok ito ng mga natural na sangkap sa perpektong dosis upang magbigay ng kumpletong proteksyon para sa iyong puso. Ang produktong ito ay may kakayahang gawing normal ang presyon ng dugo pagkatapos lamang ng isang paggamot. Ngunit hindi ito titigil doon, pinoprotektahan din nito ang puso mula sa mga atake at iba pang mga sakit sa cardiovascular. Isipin ang kakayahang palakasin ang iyong kalamnan sa puso at mga pader ng daluyan, na binabawasan ang panganib ng mga seryosong problema sa isang ligtas at natural na formula. Higit pa rito, ang Heart Keep ay nag-aalis ng mga lason sa katawan na nagsusulong ng paglilinis na nakikinabang sa immune system. Sa regular na paggamit, maaari mong mapanatili ang iyong kalusugan at matiyak ang isang mas nababanat at mas malusog na cardiovascular system. Sa ganap na natural na komposisyon at ang eksaktong dosis ng mahahalagang nutrients, iniaalok ng Heart Keep sa iyong katawan ang lahat ng kailangan nito para mapanatiling malakas ang iyong puso at gumagana ng maayos ang sirkulasyon. Ang produktong ito ay sadyang hindi kapani-paniwala. At alam mo na inirerekomenda ko lamang kung ano ang nasubok at naaprubahan, na may mga tunay na testimonial mula sa mga nakagamit na at naaprubahan ito. Samantalahin ang espesyal na link ng diskwento sa paglalarawan para magarantiya ang iyong Heart Keep. Huwag kalimutang i-click ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa mga review ng produkto at mga tip para sa mas malusog na buhay. Magkita-kita tayo sa susunod na pagsusuri.